Hello, love again. Virgo, sino ang taong magbabalik sa iyong buhay? Saan o sa paanong paraan kayo magkakaroon ulit ng koneksyon? Yung energy po na hihingan natin para sa inyo, this is from November to December 2024. Ayan. Hingi lang tayo ng ilang exact messages para sa inyo. Hindi natin pipigilan kung ano man po ang pwedeng umangat. Napakalawak ng ilang sektor natin sa buhay, relasyon, pag-ibig, especially. Pero we'll see. We'll be straightforward po. Virgo, sino ang taong magbabalik sa iyong buhay? Hello, love again, Virgo message. Para sa mga taong maaring makapakinig nito, sino ang taong magbabalik sa iyong buhay? November to December 2024 energy po. Para sa mga Virgo, sino ang taong magbabalik sa iyong buhay? Mensaheng gabay po para sa mga taong ito. Ayan na, kumpol na sila. Hindi natin ito pipigilan. Isa-isahin natin. Huy! Baka Seven of Cups na naman to. Knight of Cups. Ayan na. The Knight, Knight, Knight. So ito na, ipapasok na natin agad. Wala nang mekos-mekos pa, Virgo. This might be someone na matatawag mong knight in shining armor. Wow! Ay, may ganun. Eto na, eto na, eto na. 7 is about relationship and justice card. So, partnership, relationship area, Knight of Cups. It could be an ex. Yes po. Ex-lover. Okay. Ex-partner, sa partnership, if ever hindi mag-apply yung nakarelasyon nyo, pwede po ito ay yung commitment pagdating sa business or matatawag nyo pong partner in crime or partner in life. Ayan. And this time, I will be honest, maaring merong ilang, ano pa, kumbaga nagngingilay-ngilay pa to, reversal ang energy. Pwedeng ikaw mismo ang umaangat na enerhiya rin, kung saan nagiging ready sana, maibalanse, parang maiwanan yung hustisya. Ito, yung justice sa inyong connection. Could be about marriage din po, okay? Or family. Ilang sektor sa pamilya.
Ex-husband, ex-wife, or ilang relatives. Yes, pasok na natin yan. Napakalawak kasi more on relationship ang umaangat sa inyo. Or ilang taong naging malapit sa inyong puso. Okay? May ilang reconnection, reunion, or even reconciliation. May pag-aayos po. Or for some, maaaring ito ay isang taong manliligaw, pero nabasted nyo before, or kayo itong parang naiwan sa ere at pwedeng merong magbalik anytime soon. Napakalawak, just only take what resonate. Ito yung umaangat agad-agad. Kung saan or paanong paraan, maaaring ito'y related sa kasiyahan. The Knight of Wands, party, events. Ayan, dito na tayo sa holiday season. May ilang Christmas party or reunion talaga. Or may kaugnayan sa governments. Justice card is here. Mai-add ko lang yun. Or partnership, sabi ko nga, negosyo. Mapa-business event man ito or social events. Ito yung umaangat. Agad-agad, kuha tayo ng additional. Clarify natin ito. Virgo, sino ang parating or pabalik sa inyo? Sino ang parating? Ayan. Ayan na umangat. Uranus and the Moon. The Moon. Merong attachment na talaga. Naging malalim. Or anything regards sa iyong roots. Sabi ko nga, growing up, kung sino ka, family, it could be unexpected, itong pagbabalik ng taong ito, planet Uranus. For some, parang may pagka-unusual or medyo weird ito. Bakit nandito to ngayon? Parang ganon. <laughs> Bakit nagbabalik to? May pagtatanong na ganyan. Pero the moon, may pagka-malalim, okay? Nagiging malalim ang taong ito or ikaw rin. The Knight of Cups, sabi ko nga, yung Knight in Shining Armor na matatawag. Pabalik to, may dala pang ang bulaklak. Maaring na-delay lang. May ilang delays lang, guys. This one is in reverse. But regardless, tayo ay general reading. So, ayun ang umaangat. May pabulaklak, may party, or magbigay daan ng ilang pamilya or kamag-anak, relatives patungo sa taong ito. Why not? Kung magiging bukas kayo sa ilang posibilidad, baka magtagpo kayo ulit together. Ito yung umangat, Hello Love Again, November to December 2024 energy para sa inyo, Virgo.